Sam Milby isinapubliko na ang lihim na anak nila ni Anne Curtis, pagsabog ng isang matagal nang itinatagong katotohanan. Sa isang hindi inaasahang pagbubunyag, nagimbal ang showbiz industry at mga tagahanga nang isiwalat ng aktor na si Sam Milby ang matagal na nilang itinagong lihim ni Anne Curtis, ang kanilang anak na hanggang ngayon ay inilihim mula sa publiko. Ang revelasyon na ito ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa mga netizens at sa buong entertainment industry, lalo na't matagal nang kilala si Anne Curtis bilang masayang kasal kay Erwan Heussaff, isang sikat na chef at content creator, at mayroon silang isang anak na babae na si Dahlia. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni Sam Milby ang detalyadong kwento kung paano nila itinago ni Anne Curtis ang kanilang relasyon at ang kanilang anak. Ayon sa aktor, mahigit ilang taon na nilang pinaplanong ibunyag ang katotohanan, subalit palaging nauurong ang kanilang desisyon dahil sa mga takot at alalahanin tungkol sa epekto nito sa kanilang mga karera at personal na buhay. Hindi madali ang lahat ng ito, lalo na't pareho kaming nasa harap ng kamera at sa gitna ng mata ng publiko. Pero alam namin ni Anne na darating ang araw na kailangan na naming aminin ang totoo, lalo na't mahalaga ang kapakanan ng aming anak, saad ni Sam. Ayon sa aktor, ginawa nila ang lahat upang maprotektahan ang kanilang anak mula sa media at sa intrigang kaakibat ng kanilang kasikatan. Sa loob ng ilang taon, tahimik at maingat na itinago nina Sam Milby at Anne Curtis ang kanilang relasyon. Matatandaang naging magkasama ang dalawa sa ilang proyekto sa telebisyon, at doon nagsimula ang kanilang malalim na pagkakaibigan na nauwi sa pag-iibigan. Ngunit dahil sa kani-kanilang mga commitments at sa takot na makasira sa kanilang mga karera, napagkasunduan nilang gawing pribado ang kanilang relasyon. Napaka-challenging ng sitwasyon namin noon. Alam naming magiging kontrobersyal ito, lalo na't pareho kaming may mga kanya-kanyang mga commitments sa buhay. Pero mahal namin ang isa't isa, at iyon ang pinakamahalaga, dagdag pa ni Sam. Hindi maipaliwanag ang reaksyon ng publiko matapos ang pagsambulat ng balitang ito. Maraming netizens ang nagpahayag ng kanilang pagkagulat at pangungulila sa tunay na kwento sa likod ng relasyon nina Sam at Anne. Sa kabilang banda, marami rin ang nagpaabot ng suporta sa dalawa, sinasabing dapat igalang ang kanilang desisyon na gawing pribado ang kanilang buhay pamilya. Gayunpaman, ang revelasyon ay nagbukas din ng maraming katanungan tungkol sa estado ng relasyon ni Anne Curtis at ng kanyang asawang si Erwan Heussaff. Ang ilang tagahanga at showbiz insiders ay nag-aabang sa magiging reaksyon ni Erwan sa balitang ito, lalo na't kilalang kilala siya bilang isang mapagmahal at hands-on na ama kay Dahlia.
Sa kabila ng ingay na dulot ng balitang ito, nananatiling tahimik si Anne Curtis at ang kanyang pamilya. Hindi pa nagbibigay ng anumang opisyal na pahayag si Anne ukol sa isyong ito, habang si Erwan ay nananatili ring tikom ang bibig. Maraming espekulasyon ang kumakalat na maaaring magkaroon ng malaking epekto ang rebelasyong ito hindi lamang sa personal na buhay ng tatlo, kundi pati na rin sa kanilang mga karera. Samantala, ang tanong ng lahat, ano nga ba ang tunay na kwento? Habang naghihintay ang publiko sa karagdagang detalye, malinaw na ang balitang ito ay nag-iwan ng matinding marka sa showbiz industry, isang kontrobersya na tiyak na tatalakayin ng lahat sa mga darating na araw. Habang patuloy na umiikot ang mga espekulasyon, malinaw na ang pagsisiwalat ni Sam Milby ng kanilang anak ni Anne Curtis ay isa sa mga pinakamalaking isyu sa showbiz ngayong taon. Ang pagkakaroon ng anak sa labas ng isang kilalang kasal ay isang sensitibong usapin, lalo na sa industriyang puno ng chismis at panghuhusga. Kung paano ito tatanggapin ng publiko, ng mga tagahanga, at ng kanilang mga pamilya, ay mananatiling isang malaking tanong. Sa kabila ng lahat, ang pangunahing tanong na ngayon ay kung paano haharapin nina Sam, Anne, at Erwan ang sitwasyon. Isa itong kwento ng pag-ibig, lihim, at ngayon, isang pagbubunyag na tiyak na magdudulot ng matinding pagbabago sa kanilang mga buhay.